Hello everyone! Today I'm going to cook sinampalukan na manok. So here I have a pre-prepared chopped tomatoes, onion, garlic, and ginger. And also I cut the chicken na and nilinis ko na rin to. And I have tamarind powder here and bok choy. So all is prepared para later magkukook na lang tayo. Igigisa na lang natin silang lahat. So here, napainit ko na rin ang ating kawali. So, we're just gonna pour some oil, a little bit oil, para lang masute natin yung ating mga ingredients. Yan. So, tingin ko, ready na yung ating oil. So, we'll start to gisa ang ating onion. So, I will start to put onion kasi matagal siyang maluto kasi sa garlic. Pero, depende pa rin sa inyo kung ano nang gusto nyo unahin, garlic or onion. Pareho lang yun. Magkasama din ang kanilang mga lasa. Just gonna put a little bit heat. Technically, ang ginagawa natin dito is gigisahin lang natin yung ating garlic, onion, ginger, and tomato. And then, eventually, lalagay na natin yung chicken din. Then, mukhang medyo nagbabrown na ang ating onion. We can add the garlic. Sa lahat ng pagpa-process ng pagluluto, ang favorite na ginagawa ko talaga is, or gawin, ay yung maggisa ng bawang sibuyas. And kapag may kailangan ng ginger as well. So, yun ang favorite na ginagawa ko kasi um, parang nakaka-satisfy kasi sila. Tsaka additional pa yung amoy nila, nakaka, nakakagutom. So, that's my favorite part of cooking.
And now we can add ginger. So I think yung ginagawa ko naman na to is very basic lang. Um, ito naman talaga yung umpisa natin ginagawa, especially kapag gusto natin, uh, magluto ng mga food tulad ng sinigang. Pero some people, um, hindi nila yata ginagawang igisa yung kanilang chicken. Parang yung iba, dinediretso na lang nila, tapos ina-add na lang nila sama-sama. Um, kaya siguro iba-iba din talaga tayo ng mga pagproseso ng pagluluto. Okay. So, I'm just gonna add tomato. So, we'll wait at least sa mga three minutes para lang maluto at madurog yung tomato. So, tatakpan ko lang siya para mas mabilis siyang maluto. Alright. Sa tingin ko, pwede na to. Uh, mas maganda siguro kung kayo po yung magluluto. Mas maganda kung ang gagamitin yung kamatis ay yung sobrang hinog na para mas madali siyang madurog at magkaroon siya ng sauce agad. But okay lang yan kasi kanina nung bumili ako sa, um, supermarket, ito lang yung available nilang kamatis. And now, we can put all together the chicken. Yan, isa-isa na lang po yan. And also, kanina hindi ko pa nalagyan ng, ng salt yung chicken. So, ngayon ko siya dadagdagan. Okay, I can use the bigger side. Okay. Alam niyo po ba, dati, hindi naman talaga ako marunong magluto. Ang nangyari kasi, ako yung pinakabunso sa aming magkakapatid na, na laging nauutusan na maghugas ng plato. So, ang nangyari po, kaya ko nalaman yung mga the way ng pagluluto ng mga, ng nanay ko at saka ng mga kapatid ko is because yung mga ginamit nila no kanilang pinaglatuan, hinugasan ko. So, ngayon alam ko na, ah, ang sinigang pala, may kamatis pala yan. Ay, nilalagyan pala dapat ng luya yung, yung mga isda pag magluluto para mawala na lansa. So, yung mga ganun pong basic na dapat ko matutunan nung bata ako para in the future, tulad ngayon na Nakapag-asawa na is, uh, marunong magluto. So, kaya po, very ano din, very good din na na hindi ka magreklamo kapag ka inutusan ka ng nanay mo na maghugas ng plato o ng iyong kapatid na tum- tumulong sa kusina. Kasi dun ka pala talaga matututo magluto. Para in the future, kapag time na na magiging independent ka na, hiwalay ka na sa family mo, at least you know how to cook na at kahit ganitong mga basic lang. So, thankful ako sa aking mga kapatid at sa aking nanay na masipag mag-utos sa akin maghugas ng plato. <laughs> Kasi no choice ka pag bunso ka, talagang maghuhugas ka ng plato. Kaya salamat sa, sa kanila. At marunong na ako ngayon magluto ng sinigang na manok. <laughs> So, let, let's wait po na magisa lang ang ating chicken at maluto. Uh, mamaya dadagdagan natin siya ng sabaw kasi sinigang nga po ito. So, mas masarap uh, na may na humigop ng sabaw, lalo na dito sa aming lugar. Uh, malamig na, lumalamig na. So, masarap din itong um, pagkain. Maging comfort food sa weather namin dito. Alright. So, takpan ko na po muna. Yan. After five minutes, ito na po yung itsura niya. So, bibilingin lang po natin. Haluin lang. So, nahugasan ko na rin po yung mga gulay na ilalagay ko. Hindi naman mga gulay, kasi isang gulay lang po ilalagay. Yung gulay na ilalagay ko, yung bok choy, habang nag-aantay dito sa, ma sa manok. At saka, mamaya po dadagdagan din natin siya ng pampalasa, ng patis. Para naman <clears throat> um, lumasa siya, magkalasa siya ng ano. Konti lang po ilalagay natin na patis kasi yung tamarind mix na gagamitin natin is very ano na po siya, maalat na. Eh, ako po, hindi talaga ako maalat sa food. Kaya kung maaari lang talaga nga yung pinaka sinigang mix lang talaga na yung salt na nakasama nun, yun lang yung mag- makukonsume ko sa luto ko. Pero, um, kasi minsan iba pa rin talaga yung lasa ng, ng patis sa sinigang. Nag-a-add siya ng umami flavor pa din. Ayan. So, wait lang po ulit tayo ng mga ten minutes hanggang sa maluto yung chicken. And then, add tayo ng water and then yung ating tamarind mix.
Okay, check na po natin yung chicken natin. So, yan. Lumabas na yung sariling juice ng chicken. So, ito na yung time para lagay natin ang tamarind. Mimix na natin ang ating sampalok, pampaasim. And hahaluin po natin para matunaw yung tamarind powder. Chicken. Kanina, habang nag-aantay po ako ng pagluluto ng chicken, nagpainit na rin po ako ng hot water para sa ating sabaw. Para mas mabilis siyang kumulo. Yan. Pwede na rin nating idagdag ang ating sinigang na sili. I mean, panigang na sili. Ayun. Nako. Para dun po sa mga makakapanood nitong video na to o makakarinig, pagpasensya nyo na po yung boses ko. Um, sa totoo lang po, nahihiya akong magsalita. Pero, pwede namang itry. Kaya, ngayon pa lang po, kung mapapanood mo tong video na to, or, mapap o mapapakinggan mo yung pagsasalita ko, pasensya na po. Siguro, pag lagi ko tong ginagawa, masasanay din ako magsalita sa camera. Sa ngayon, medyo nag-a-adjust pa ako, kaya usually ang pinopost ko sa aking channel is mga reels, mga thirty seconds, yung wala akong masyadong pagsasalita o kaya hindi masyado makikita yung mukha ko kasi medyo nag-a-adjust pa ako sa pagbablog. So, ito po, parang ginagawa ko lang tong libangan kapag may free time ako kasi um, bukod kasi sa mga iba ko pang ginagawa na other activities, isa din po sa passion ko din ang pagluluto. So, libangan ko din siya. And kahit sa simpleng pagluluto, nawawala din yung stress ko at saka nalilibang din ako. So, kaya kung nakarating ka sa time na ito na pinapanood ng YouTube channel ko or yung aking YouTube, maraming maraming salamat. Um, na-appreciate ko ang pag-i-stay mo hanggang dito sa time na to. At um, sana um, nagustuhan mo tong video na to sa simpleng pagluluto ko. Alam ko naman halos lahat ng Pilipino um, marunong magluto ng sinigang. At isa yan sa ating comfort food, especially kapag nandito tayo sa abroad. Uh, namimiss natin yung mga pagkain Pilipino. Uh, ito yung number one natin minsan hinahanap sa panlasa natin, sinigang. So, ngayon pa lang, nagpapasalamat ako muli sa mga tao na nakapanood ng video hanggang sa time na ito. Um, maraming maraming salamat. Um, sana kung nagustuhan mo yung video na to o itong ginagawa ko, sana mag-subscribe ka at i-follow mo rin ako. Um, hopefully, you will be the eighty-third subscriber sa channel kong ito kasi meron na akong eighty-two. So, inaasahan ko na ikaw yung magiging pang eighty-three um, subscribers ko. So, salamat. Maraming maraming salamat. So, ngayon, um, nakikita nyo po, um, kumukulo na ang ating manok. So, sa situation na to, um, naaamoy ko na yung sinigang na, panigang na sili na nilagay ko. So, sobrang nakakadagdag siya ng panlasa. At saka, itong nabili ko, hindi siya masyadong maanghang. So, tamang panglasa lang siya. At saka para magandang tingnan lang siya dyan sa, sa ibabaw. So, alright. So, tatakpan ko na muna siya. So, magwe-wait lang ulit ako ng another five minutes o maybe until seven minutes before ko ilagay yung, yung gulay. Tapos, titikman na rin natin. Tapos, tapos na. Ayan po. Luto na ang ating chicken. Ngayon naman, it's time to put our vegetable. Bok choy. So, ito lang po yung gulay na ilalagay ko para makatipid. Kasi po, oh, mahal talagang gulay dito sa amin. So, isa lang po, isang klase lang siya. Pero, ano naman to eh. Um, rich in fiber. So, kahit ito lang, ano na, solved na. Kaya, antay lang natin tong maluto yung gulay. And madali lang naman to. So, isang kulo lang to, luto ng ating gulay. And kanina, habang inaantay ko yung seven minutes, habang nakapost yung video ko, um, tinikman ko na rin siya. And okay na yung lasa niya. Hindi ko na kailangan magdagdag ng patis actually. Kasi talagang yung saltiness niya tsaka yung asim talagang match na match siya. So, tamang-tama siya sa kapartner ng kanin mamaya. So, Okay na to. So, i-end ko na po yung video ko kasi masyado nang mahaba. Baka mas lalo nyo na pong hindi panoorin pag sobrang haba ng video. Pero ito lang po yun. Um, sinampalukang manok. Very basic. So, kung meron po kayong ibang version din ng sinampalukang manok, um, that's good din po. Pero ito po yung my own version ng aking pagluluto ng sinampalukang manok. So, uh, gusto ko lang po siyang i-share. Tsaka, ito na po yung pinaka um, budget-friendly ng way ng pagluluto ng chicken as well. So, yun lang po. Bye-bye! Thank you for watching!